Traffic update na naman tayo. Mula S M North to Muñoz, Balintawak. Medyo magaan-gaan pa po yung uh, daloy na traffic. Kaya medyo maluwag-luwag pang bumiyahe kung saan kayo pupunta, eh lalo na Sabado ngayon. Kaya napakadali na lang bumiyahe kung saan kayo pupunta. Pero agahan nyo lang kasi mamayang tanghali yan, mag-build up na yan. Lalo na dyan sa may parting Muñoz. Kaya sa umagang ito, napakaluwag-luwag pa talaga. Masarap bumiyahe. Ayan guys, yung traffic natin ngayon. Thank you for watching. Bye-bye.